Gaano ka-authentic yung Pancit Batil Patong nyo, sir?
Nako, 100% na authentic to. Mula sa Miki, galing Tuguegarao. Galing Linaw po yung aming Miki. Then yung Toyo, Suka, galing Tuguegarao din. Rosal, tsaka Toyo Malabon. Yan po ginagamit namin talaga. Tsaka ako mismo na cook na galing Tuguegarao, kahit na may mga cook na po kami dito, hindi po ako kumukuha ng ibang cook. Taga Tuguegarao din po mga kinukuha naming mga cook. Kaya authentic na authentic po yung luto na yan. Hindi nyo po masasabing hindi. Kaya parang umuwi rin po kayo ng Tuguegarao. Inimbitahan namin kayo sa lahat ng mga Cagayano, sa mga wagi namin na nandito ngayon sa Manila, dito sa Fairview. Mega Chowking, kain tayo ng authentic na pansit batil patong. Dito lang po, sa 11 Pontiac Street, West Fairview po. Ako po si JC, owner po ng Bubot's Pancit Batil Patong.